So update sa Bentong Farming. So kani dire mga alaga nato. So kusog na kay sila mukaon. So tan-awan nato ilang pakaunan. Sara. Nahurot gyud nila. Ito pa. Gilamba-lamba na ilang pakaunan. So mao na sitwasyon sa Bentong Farming. Then Then si Ivana nawalang sign sa iyang pagpanguwag pero wala siya mikaon. No? So ginapanid-an nato ngano say kuan niya problema. So mao na. Then diri ta kang Ivana number one. So si Ivana number one is ika ninety-two days na sa iyahang pagbuntis kay January January thirteen karon, Sabado. So good morning di ay. So ika ninety-two days sa iyahang pagbuntis. So pakaon na nato siya og lactating. Then si Ivana number two, si Ivana number two is ika eighteen days sa iyahang pagbuntis. O kung buntis man. So ika eighteen days gikan pag E I day nato. So mao na ang sitwasyon sa Bentong Farming. So keep on watching guys sa Bentong Farming para ma-update mo sa mga kaganapan o mga mangyayari pa sa Bentong Farming. Sa kang Ivana number three, kung magpadayon ba ihang pagpanguwag, ma-A I ba nato siya o kanusta. Then si Ivana number one, ninety-two days na karon, January thirteen. So hangtod pagpanganak ato siyang obserbahan adlaw-adlaw. Then si Ivana number two, kung mo successful ba ang iyang pagbuntis gikan pag A I nato sa eighteen, sa twenty-one, sa thirty days, sa hangtod sa sixty days nga nga pag kuan niya pagbuntis kung kuan hangtod nga manganak. I-witness nato na tanan guys. So keep on watching and like, follow sa akong YouTube channel, uh, subscribe para ma-update pod. So ma kuan pod atong video no, makit-an pod sa uban. So that's all for this day. Then unyang hapon na pod, update na pod ta. Ato, bye-bye.